Yeah. Bullpin.
Sakalam.
Kailan ng masiram.
Yolo.
Nang ano yan ka, tira ng sili.
Baka maalat na may K J Boy.
Tatagaan ko lahat matibay ba? Sige.
Sarap.
Kita ko yun yan kanina, naglalay.
Mas
Kanin. Wala na yung laman?
Sarap. Tigas. Fiber ay. Pagka fiber talaga, garantisado.
Kamada mo ayos.
Kamada yan.
Yan.
Yan ay may abang talaga yan. Kulang pang isa.
Tigil mo doon ang tutubigan.
Eh, magagasgas.
Manyera.
Nandito yung bulson? Hmm, narito.
Sabi ka na, Maria. Kumawas.
Nakasya yung bulson din ay.
O, o dagdag.
Bibigyan na sa inyo. Yun, yun.
Oh, presing ko na ito. Yung dilawan na santol niya. Kaya ka na ito. Tatlong kilo. one twenty pa man din ang kilo pang dilawan yata.
Ya, mga one twenty.
Wala na.
Talang, ay ninety lang.
Hey!
one twenty!
Tanong ko lang kanina eh.
one twenty pa.
Ang alin?
Ilawan.
Wala.
one twenty.
Uno twenty.
Nahuli sa pala ito, mga barilis ito.
Oh, again.
Banata.
Ito yung labaran. Tubig, tubig!
Yun ba lagi ka naka, nakados?
Nakados. Pre. Diba? Na.
<laughs>
Alam na.
Boss, boss mo pare!
Hugot na si Marty ah. Minusip ka na namang.
Ala, ala, ala.
Ay, lagi, lagi ito po ito nakados oh.
Ay.
Lagi nakados.
Ala, ala, kumuha. Dos na. Eh, bultuan.
Dos pesos!
Ha?
L, L, L.
Bariles pa yan.
Isa na.
Dukote mga abis pa rin.
Ang alin?
Bariles. Tanggal mo na.
Ayan, barilis. Yun oh.
Oh, pre, tayuan mo. Tayuan mo.
Si Marty lang sa kalam.
Kailan ng masiram.
Yun oh. Woohoo.
Nabidyohan mo,
Na, ito dyan. Malakas si Marty pag na-videohan.
Marty, Marty.
Oo. Oh, lalakas lalo yan.
malakas magunti ka na eh.
Mamaya eh, mag-isa lang yan sa bultuhan.
Ah!
<laughs>
Baka magba baka lang sumikat na yun.
Ah.
Nakita na layak.
Nalakas yan, lalo na kung may merienda pa yan.
Nakita na layak.
Oh.
Kain ng merienda.
Ay! So, big hook pa lang pala yan.
Kahit sigarilyo lang. Tama na.
O yung malaki natin, mira.
Oh, bayan na. Ultaw na.
Oh, lagay, lagay ba? Wala na.
Pwede pa ate ko lang.
Luplupan, luplupan.
Pare, pare, pare.
Mga liplipan.
Lipan.
Dito.
Malisugi.
Malasugi.
Malasugi.
Liplipan.
Tanggalin niyo na yung tubig.
Dito, dito, kay tanggalan pa ng ulo.
Aba. Puro liplipan.
Oh, pare, pare.
Ano?
Dito, dito.
Ang angas-ngas ka.
Masarap ako ito.
Aba. Uh, aba, gulting haba naman na yan. Para six feet.
Lipan. Palagay mo sa akin, yan, papakainin mo na palikpik.
Naiyaw na. Ito na yung buntot ng bultuhan. Ay, lumabas ng balugbog. Ang bultuhan.
Hindi pa ako nakakakita ng bultuhan eh. Kaya kasi magpaligid.
Lumabas na ang multuhan. Ayan ang multuhan.
Ayan ang multuhan.
Bigo pa lang yan, bigo pa lang yan ha.
Bigo pala, bigo.
Wala pa yung multuhan.
Wow! Yan ang tunay na bigo. Black marlin.
Oh.
Woohoo!
Wala pa nira.
Suwabe. Grabe. Grabe naman init. Malanit.
Malanit ang init.
Malanit ang init.
Ba't yan nilagyan mo? Huwag mo lagyan yung bilog.
Oh. Eh, sinambot ko.
Ano na pa boy?
Sa baba. Nakalat.
Yeah. Bullpen. Kumain ko muna malalaki.
Wala yata ang huli yan sila eh.
Ah, wala pa yan, wala pa yan.
Wala yata ang huli yan nila eh. Mga kalimago eh. Sila Buboy.
Oh, mga amigo.
Kalimago ba din? Oo. Kalimago ano? Ano dito? Kalimago. Nagaling sila tumakbo sa laot. Ang dalawa
Lala.
Lolo ba, lolo? Maestro may naging ito.
Tatlo. Inangat ko.
Kaya yan.
Bye.
Umuros na ang ginama.
Yun, nabuhusan na yun.
Yun, oh. Grabe. Sobra na dami.
Hindi kami nakarkaman.
Sinambot ko.
Eh, hindi, pati nakatulong. Di ikaw
Let's go. Tapos, mahila-hila yung kasama kong tulingan na buhay, doon sumibad.
Lumipat, lumipat sa kanya.
Oh, lumipat din ako sa kanya doon pag-vlog.
Kaso lang kinagat ng pating. Ay, no? Kinagat ng pating. Kaya lang ubod.
Kinagat ng dinosaur.
Tanggal ng virus ng pating.
Tanggal yung kuna.
Masarap kilaw.
Yan.
Kilawin natin.
Tama kilawin yan. May naay pa na. Virus.
Para, para matanggal yung rabies.
May virus yan.
Para matanggal yung rabies.
Virus ng pating.
Grabe, no? Ah, baby shark lang pala nakakagat. Sandang ka lang eh, oh. Baby shark lang.
Tapang yung pating ba?
Kaya putulin mo dyan ba?
Yay, grabe laki nun.
Kinuha na pala yung
Oo.
Oh.
Hindi, hindi pagod.
Saan tabo ka na? Para nilo.
Sa pinagagan. Maganda doon na umahin ninong kay Tatapos pagkakuha ni Kalan.
Grabe. Laki.
Eh, dyan lang muna kasi, dyan lang muna.
Mga naglalamon dun.
Bibi.
Kahapon pa kasi tawag sa'yo kaya magtatanong ako ng pangalan mo, hindi naman.
Bibidyohan kung nagkilaw dito.
Yan po yung mga buraot yan sa may
<laughs> Maburaot. <laughs> Titingnan natin tong kinilaw nila. Kinilaw na tulingan.
Ano?
Ah, sige po, salamat. Ah, bata. Itoy! Buhay-buhay ba? Sarap ng kain, oh. <laughs>
Paniguro na eh.
Paniguro. Sa kabila.
Toy, madami pa doon sa ano.
Pinggan baso.
Nag-break time muna sila mga soyo. Nag-break time.
Kanya-kanyang dala na at kaya wala pagdating natin.
Kain muna. Shout out kay Tatay Kusinero. Yan.
O, kain na kayo.
Sige, sige lang po. Salamat po.
Kain na po, kakain.
Kami nakakakain lang.
Kain kayo na.
Ay, oo.
Ay, may ano? Hinalo na. Pwede sahog. Minimikos-mikos na.
Naantay pa suka eh.
Ha?
Bili pa na suka.
Ano?
Suka, nagbili pa.
Ah, nagbili pa ng suka.
Ano? Ah, si Buboy. Oo, kainin mo na yan.
Sabaw lang na.
Yan, sekreto na yan, tubigalan lang.
Ayan yung kwan mga soyo. Yung galon-galon na kwan.
Dito kayo tumakbo.
Ayan o.
Sabi mo yan. Sa vlog ay sabi, iyan yung Hindi namin yan uling kasuyo.
Wala lang pinggan.
Kailangan niya na iniinuman ng Pepsi.
Ano yan? Kanya yan lahat yan.
Ah, kay tatay galing dyan ah. Kay Boss Gordon.
Lata na yan eh.
Oh, lata na.
Pag madama yung isda namin yan. <laughs> Sabi niya, lata mo pala ng isda na yan nila.
Oh.
<laughs> Hindi yan namin. <laughs> Taga-Pangulong yan.
Galing pala kay tatay ito.
Yo.
Kay tatay galing.
Hindi kayo sa taga-Pangulong.
Galing doon sa kabilang bangka. Ah, oo. At medyo lata na, no?
Hindi, hindi na pwede.
Putla na.
Hindi na pwedeng kilawin yan.
Oo na. Isda namin sariwa-sariwa yan.
Makati na siguro yan.
Apat na araw yan.
Oo. Apat, apat na araw lang, no?
Apat na araw.
Sariwa-sariwa, no?
Tagal na lang kami sa pagtago ng bagyo.
Oo.
Bagyo.
Saan kayo nagtago ng bagyo?
Sa Pinagagan.
Ah, pinag-agan kayo nagtago.
Tapos pagdating namin sa aming payaw, natagal lang kami kakahanap.
Oo.
Nawala yung tatlong payaw namin ay. Hindi na namin nakita.
Ah.
Nalagot.
Lagot talaga.
Yung payaw.
Tatlo. Grabe, no? Sayang.
Abala kami kakahanap. Hindi na namin nakita talaga. Lagot na.
Wala talaga.
Malay mo, mo nalipat lang na ng pwesto yun.
Di yun malastra kay limang bato ay.
Ah, limang bato ang kanina, buntog niya doon.
Putol talaga na.
Putol ang kalaban na yun.
Putol talaga no.
Kung nalastra, hindi lastra din sana yung nandoon na dalawa.
Oo.
Kaya parehas man mga pataw yun.
Oo. Yung dalawa, hindi.
Hindi, nandun lang.
Yung tatlo lang.
Ang tatlo na lagot.
Sayang. Uh, nalastra ang kuwan man soy, ah, naputol yung buya. Ayun no. Kabasa na yung
Yan lalagyan ng kinilaw, kinilaw. Hindi yung kasi doon.
Break time muna, break time.
Patay.
Para may lakas uli. May pan may panibagong lakas uli.
Maghapon ito ba ba? Maghapon. Hanggang abutan nila yung twenty kilo na tulingan.
Oo.
Nalumos na siguro yun ang
Ah, si ayun oh. Titimpla ni ni Idol Jeff.
Paano ba ito? Paano ba ito?
Naghihintay si Idol Ramil ng kano.
Kinilaw.
Kinilaw.
Wala nang ulam eh.
Naubusan ng ulam ng karne. Tama nga na.
Uy, abot mo yung planggana.
Marami mga bata eh.
Maganda yan kaya. Oo, dami mga bata.
Hindi ka pa man din ni Agan. Nandiyan si Agan eh.
Ya, salamat.
Andyan.
Nakalawat na nga.
Oh, Jipoy, oh, dito mo, dito.
Wala na.
Nakahuli pa talaga.
Nagaulit.
Nagkakot.
Kahuli siya.
Yan, dito.
Naloko nga namin ay.
Shawarma.
Lilinisin ako, luluto pa ako ng isang ulam.
Shawarma, shawarma.
Huwag mo itapon.
Natapon nga, natagilid ay.
Malinis naman ito.
Mimikos-mikos na po ni Idol Jeff.
Baka makita yan.
Subukan na yan, sarap.
Patay.
Kinakamay talaga yan.
Kinakamay na. Ito ang gamitin mo sa cellphone ko.
Meron pa tayo. Pang reels lang reels.
Ilaw.
Mekos, mekos.
Galong-galong.
Ilaw at ano.
Kami kayo.
Guys, kailangan tayo rito sa bangka. Mekos na yan. Talagang kinakamayan. Nandiyan ang sarap niya.
Ito ano, halo-halo ang uh, merkado.
Nandiyan talaga ang sarap niyan.
Baka ano.
Oo, walang sarap yan pag di kinamay.
O, Inong.
Ayun oh.
Kutsara tayo mo naman pag timplado na.
Sige.
Ayan.
Hindi masarap pag hindi kamay.
Ay, hindi talaga masarap kapag may kamay.
Oo. Hindi masarapan ito pagka hindi kinamay, dapat talaga ikamay niya.
Baka may lasa ay. Oo, oh, ano na Ricardo.
Oo.
Tapos pala, kapot sa itlog.
Ayaw!
Patay.
Ano man ito?
Hindi kaya naman masyadong madami yan.
Ano yun, ano yun?
Ah, ubos na yan.
Dami nga yan.
Oh, sige.
Ubus yan kagad. Mamaya, isang takutan lang yan.
Ang dami naman natin ay.
Sarap na yun. Dami lang titingnan na mga wala puro na kamay yan.
Anong luto?
Padukuhin yata niya.
Dapat ka na ng
Mapait siya Kuya Orlando. Tanggalin mo yung kulay green.
Patay.
Bakit? Palit tayo muna at mag-iilis pa pang kainit. Matalas yan.
Ito ito hindi titiyo pag hindi sasaksak.
Hindi, hindi mo yan. Nakakakalisin mo lang naman yan. Yan pa na yan.
Tapasin mo na yan. Mapait yan.
Yan.
Oh.
Yan na yung ano,
Lamas.
Ayaw?
yung kita ng upload.
Oh.
Ay, ahin, ahin.
Sige na no, ayos na ito.
So, ay, ahin.
Tapos na ako.
Hindi pa ako tapos ay.
Umikot na.
Yan, yan talaga tunay na ito.
Mekos-mekos na ni Idol Jeff.
Talaga.
Sobra na yan sarap insan.
Para sa India.
Oh, kinamot mo na ah.
Para sa India ba?
Oh.
Hindi pa yan, hindi yan, hindi pa yan.
Hindi nga masarap pag
Sobra na kamay mo yan.
Kinamay mo na. Ito, haluin mo muna.
Kamay minsan. Hindi, hindi masarap pag ano ng
Hindi yan. Hindi yan pa yan.
Yan.
toothpaste.
Sobra na yan sarap ng kamay mo.
Uy! Yung sa India. Sobrang sarap na yung kamay minsan.
Yan, kanin mo na.
Sobra na yan sarap kamay mo insan.
Tatlo na yung kamayin, mas masama yan pag...
Lumaos na yun, oh. Lumaos na yun si, ano, Mikos Mikos.
Ah.
Ang sarap niya talaga.
Si Diwata ngayon ang grabe ang pagsikat.
<laughs>
Mas masama yan pag pinaa. Ano?
Yan talaga.
Oh, makuha niyong kutsilyo ay, no? Huwag kayong mapaka na.
Baka maapakan ninyo.
Hindi ko yung kasalanan.
Bayan na daw.
Malaki ang sugat na yan, matalas yung kutsilyo. Iilis pa ako dyan.
Yes, yes. Busog pa.
Hindi pa ako tapos ng trabaho.
Talaga ano yan.
Pinipigaan para mawala yung lansa.
Baliktad mo na.
Yung iba na magkikilaw naman yan.
Mapursa yata siya.
Nung ako'y nag-video ng kinilaw ay
Hindi pa, mga karoon.
Suka.
nung hinugasan nung, nung kami ni amigo. Sabi, huwag yun ang hugasan yan, yung sa comment. Huwag yun ang hugasan kasi nandyan yung lasay.
Kinilaw! Tamis yung tamis.
Yung tamis eh.
Ah, kami nga nagkilaw kami tatlo sa series.
Diretso na, wala nang gasugas.
Iwa, nandun sa tagtaran.
O, oo, diretso yan, mas masarap ngayon.
Sausaw lang sa suka. Parang ang parang ang hulak sa panlatak na ano eh, Sumarili.
Oo. Matamis yun.
Oo, sausaw lang.
Matamis-tamis pagka ka, lalo't ka huhuli, aba. Talaga.
Ah, nangingisay pa nga gina iwa na.
Oo.
Shh, sir, sir.
Parang nabitin sa andar yung makina nyo. Sa layo ng takbo, nabitin pa. Andar pa.
Talaga oh, nakaready na oh.
Kaya malayo ka po na yun.
Pwedeng bahaw.
May water jacket niya eh.
Ganda nga pala yan makuha niyang.
Ah, Makapagtakbo ka lang, matagal ang andar-andar din para naman na may pagkakuna.
Ganda pa rin.
Sa linggo nga namin ang takbo idol galing Surigao. Walang patay-patayan.
Ano pala tayo? Yan dalawa?
Isa lang. Yung B T lang.
Ilan ba makina niyo?
Dalawa.
Ah, isa lang.
Isa lang kami nagana. Isang linggo na takbo.
Isang linggong takbo, walang patay-patay makina.
Palakpak. Tinpit na nalon.
Ta.
Wala yung patay-patay. Trangkaso kami dalawa ng timon ba?
Oo.
Huli ko inyo.
Yung makina hindi pa napakalo.
Kami dalawa timon. Trangkaso ba?
Ta.
Ay, hindi, bira niyo wala pandara niyo isa.
Hindi, hindi yan pinapandar yan. Ano lang yan, alalay lang kapag halimbawa papasok ng
Taktak na, ayos na yan.
Ah.
mga lugar na ano.
Yan!
Ayan, oo.
Yun. Yung sahog.
Oo.
Yun na. Taktak na din dito.
Lagyan na ng ano.
Diretso na yan.
Pati yung
Lahat na.
Sige, taktak na.
yung kidya,
Sauce.
Sige.
itaktak na rin dito.
Na.
Tapos hindi na, yan, buko na lang ang kalamansi ilagay.
Yay.
<laughs>
<laughs>
Sana kain ng mga kalamansi.
Yan, kasama na yung balat.
Kanya-kanya sipsip na sa kalamansi. Hindi na.
Ah.
Para bumango.
Hindi na pisain.
Oo, para bumango.
Mabango yan.
Yes.
Puro epoxy na idol oh. Wala nang ano yan sa ano, sira ng sili na.
Baka maalat na may Jepoy.
Okay, okay lang yan.
Tiyatsagaan ko lahat, matibay ba?
Sige.
Si Kasuyo na kailang GoPro na tatlo na.
Lamas agad.
Ikos na ikos na.
Wap. Oh, ito na
Yun na.
Yan.
gagamitin dyan.
Yan. Tsaka mo kutsarain ni San.
Yan ang
Kamay na nga.
Yan.
original. Naka...
Ay, nawala na yung lasa.
Nawala na tuloy yung sarap.
Hindi, may...
Hindi na
Hindi na kinamay eh.
Sabay sila,
mauay.
Hindi na kinamay.
sabay sandok na, pampinis kay sandok.
Kutsara na.
Uy, lumampas na.
Ay, kamay, kamay mo na at nang malasa.
Sarap niya no?
Uman ah.
Tara na kayo Kasuyo.
Pag malasa na yan, lasang plastic.
Oo.
Titikim lang ako.
Papaklangin, nag nagkain kami sa upay. Nilibre kami ng pares doon.
Hugas na hugas na yung kamay mo ng suka.
Pares, ano may pares na di Diwata.
Oo. Iwaga.
Kasi kulang pa ng
Pwede na. Pwede na.
Sauce.
Ano? Palagay nyo.
Hindi kami mapalagay. Oh, tingnan natin.
Okay, kubalat.
Tingnan natin mga soyo ang kanyang kinilaw na galon-galon.
Panalo sila, isang kilo. Ano?
Gulyasan.
Ano na?
Okay na.
Aba! Uh!
Pare.
Nakakakilig. Na sobrang sarap.
Gilit suka.
Oh, lupit talaga na ni Idol Jeff ah. Sarap. Woo! Grabe.
Sa panggulyasan,
Sarap.
Ang pinagyan sa kamay.
Mm.
Balat yan.
Kain na, kain na.
Sa punta sa
Oh, may tutong pa oh.
Wala si Don T V, hindi bumaba sa bangka.
Sarap.
Nakita ko yun dyan kanina, nagla-live.
Ang sarap na yan.
Hindi nga ako pinapansin ay.
Oh, plato.
Tutong. Yun.
Wala.
Mm, kain na.
Lapit na kay Boss Gordo, no? Uy.
Tuloy tayo dyan mamaya.
Kakaway.
May kanin ba ya?
Kaway mo na si Boss Gordo.
Kanin. Wala na yung laman?
Sarap.
May laman pa pala oh.
Oh, ah.
Ito.
Kamay lang yung kanin, ah.
Oh, oh, kanin oh.
Dami pa yan.
Ayo, kanin.
Ito bagong sinaing doon, no?
May bago doon.
Ang babaw. Ang babaw ito, bago ito eh.
Grabe.
Hindi ya ba?
Grabe mga soyo.
Boy, oh.
Okay.
Sabi to. Ba, dagang diwata pares dito.
Dahil kayo.
Hmm.
Ay, boya.
<laughs>
Wala si Boss Gordon ah.
Oh.
Yan pala yung sinamahan mo, idol?
Mm, ayan. Ay, Boss Gordon.
Ano pala yung gordon?
Masarap pala talaga ito, may tutong. Kainin mo lang. Pre, ayun na pre. Mapapatutong ka talaga, boy. Hindi pwedeng walang tutong.
Kaya na mga soyo. Talagang garantisado ang kinilaw.
Ibang ano na yan?
Sarap.
Iba ruta.
Tulong ka na. Ito sa lulo mo. Malaglag ka dyan.
Kayo ano, bagong plato ngayon.
Kain.
Yan, nasiya.
Kasi senyor nandyan.
Bibidyohan kita para may ebidensya. <laughs> Ah.
Grabe na yun.
Grabe, sobra na yung sarap.
Oh.
Uh. Ah, talagang.
Ito na yata nahipo ah.
Grabe. Sarap. Sarap.
Kaya lang sa mga mayurik dyan.
Mm. Mama uric acid. Taputan nyo.
Nakaganyan yan.
Wala ka bang matrip?
Kain!